Mga binibini at ginoo, lubos akong nalulugod na makasama kayo ngayon at magkaroon ng pagkakataong ipakilala ang isang babae na nakilala sa kanyang positibo at dalisay na saloobin sa kanyang buhay. Ipinanganak at lumaki sa maliit na baryo ng Conrazon, bayan ng Bansud, lalawigan ng Oriental Mindoro, at ngayon ay isang matagumpay na negosyante sa kanyang murang edad. May-ari at pangulo ng maraming negosyo tulad ng Almaken Business Consultancy and Services na nagsimula noong Hulyo twenty oh six, Altrishken Taxi Transport noong twenty eleven at Altrishken Trucking noong taong twenty fourteen. Tagapangasiwa at tagapamahala sa kabuuang may mahigit na four hundred fifty na empleyado para sa lahat ng kanyang mga negosyo. Isang babae na nagmula sa wala, nagtagumpay sa lahat ng paghihirap at naglalayong baguhin ang kanyang paraan ng pamumuhay at tumulong upang labanan ang kahirapan ng ating lipunan. Ang kontribusyon niya sa pagpapabuti ng lipunan ay gumawa ng pagkakaiba, awardee ng mga pagkilala at pagpapahalaga mula sa maraming organisasyon ng gobyerno at non-government. Bukod dito, habang ang buong mundo ay nahaharap sa pandemya, kamakailan ipinaaabot niya ang kanyang tulong sa mga nangangailangan, nagbigay ng mga pangunahing pangangailangan tulad ng mga pagkain at pati na rin ang tulong pinansyal ng kanyang mga empleyado. Bagong Pangulo ng Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, P E Designated President of Rotary Club International twenty twenty-four to twenty twenty-five. Hindi mapipigil upang makamit ang pag-unlad. Nakatapos sa Eastern Mindoro Institute of Technology and Science ng Office Management with Computer noong nineteen ninety-seven, Lacson College sa degree na Bachelor of Science in Commerce.
Taga-barangay, Bato, Manihala, Villa Pag-asa, Malo, Sumate, Salcedo, Proper Bansan, Alcadisma, um, Pag-asa.
Poblasyon, nagpapasalamat sa inyong lahat na narito at mapagpalang umaga po natin lahat.
Para huminto sa aking pagkakandidatura. Pero ang nasabi ko po ay nasabi. Pero nung makita ko ang taong ito ay kailangan po nating suportahan at tulungan. Dahil sa iisa ang aming layunin. Palagi ko pong uulitin sa inyo kung ating pagkakaisahan at palagi ko pong dalangin sa Poong Maykapal, simula nung kami magkausap nito ay ang pagtulong at suporta nating lahat. Sa lahat pong nagtitiwala sa akin, ganun din po ang gawin ninyo sa taong ito. Ang tinutukoy ko po na tao na ating susuportahan at ibinigay ko ng buong puso ang aking suporta ay walang iba po kundi si Alma Mirano. Nandito po siya at tatawagin ko po sa inyo at apakitin ko po dito para makita ninyo na kami ay nagkaisa. Pwede ko po bang asahan ang suporta ng lahat na naririto? Maraming maraming salamat. Kasama at susuportahan sa darating pong halalan, walang iba kundi si Madam Alma Mirano. Ito po ang magiging katuwang ng ating punong bayan na kung saan ang kandidatura po niya ay talagang buong puso. Sa atin ay ang katagumpayan pagkatapos ng halalan. Umasa po kayo na ang buong suporta ng aking pamilya at kaibigan ay kay Madam Alma. Sa inyo po lahat, isang magandang magandang umaga at patanghali sa inyong lahat. Kaya tuloy po ang saya at nating lahat. Salamat.
Kay Mister and Miss Larry Quinton, nandito po yung kanyang anak, si Natalie. Good morning po, madam. At sa lahat po ng team tulong na aking pamilya, at sa lahat po ng L G B T na nagmamahal po sa akin, isang sigaw mula sa L G B T! Sa lahat po ng mga bisita sa iba't ibang lugar na nag-aksaya ng panahon at oras para kay Madam Alma. Kayo po ay aking mahal. Lalong-lalo na po sa lahat ng mga magigiting ng aking ama, sa lahat po ng iba't ibang barangay, nandito po ang barangay captain. Pwede po tayong tumayo Ating palakpakan at sumigaw, salamat, Ama, sa inyong suporta. Lumalakas ang aking loob dahil sa inyo. Dahil lagi kong sinasabi, ang laban na ito ay paninindigan ko kahit ako ay babae. Maraming salamat po. Sa aking pong ama, na ako ay ngayon lang nakilala, pero binigay niya po ang laban bilang isang vice mayor. Sa ngayon po ay kina- kinikilala ko na pangalawang magulang ko, ang aking ama, Kuya Honorable Romel Hernandez. Siya po ang aking kaagapay. Sabi ko nga po, hindi po ako makakatayo kung wala kayo. Kayo ang aking ugat. Kayo ang aking puno. Yung puno na yon ay aking pabubungahin. At ang mga bungang yon, yun ang bubuto sa akin para yon ang ipapanalo ko sa darating na eleksyon. Sa araw na ito at sa oras na ito, ngayon pa lang po, ako ay lubos, lubos na may utang lahat sa inyo. Lalo na ngayon na nagtitiis kayo sa initan. Hirap pagpunta dito sa aming barangay. Dahil alam ko po, tinawag po ako ng Panginoon para magmahal sa lahat ng ban- Bansudeño po ay isang pamilya ko. Pamilya na uagapay at nagmamahal sa akin. Lalo na naniniwala sa aking kakayanan. Kayo ang haligi at pundasyon ng aking pagkatao. At kayo ang dahilan kung bakit po ako haharap na may tapang. Dahil alam ko po na hindi niyo po ako pababayaan. Pangatlo po, mahal ko po ang Bansudeños. Nakita niyo naman po kung paano ako nagmahal sa lahat ng mga kababayan ko. Lalo-lalo po ang aking mga kapatid. Talagang yan po ay aking kayamanan. Mahirap man o mayaman, mga katutubo, Tagalog, Muslim, iba-iba man po ang pinanggalingan nating pamilya. Pero ngayong araw na to, tayo po ay pinagbuklod ng isang lahing Mendoreño.
Mendorinyo na isang lahing Pilipino. Ako po ay Pilipino. Dito po ako nanggaling sa lupa ng Conrazon, Bansud, Oriental, Mindoro. Sa aking pong pagtakbo bilang Vice Mayor, ito po ay mula sa aking puso ng walang bahid anumang sariling pang-interes lamang. Sabi ko nga po, kahit minsan, hindi po ako magyayabang. Kilalang kilala po kung sino si Alma Mirano, known as Princess A C M. Kung paano po ako nagpaabot ng tulong. Ako po nung panahon ng pandemya, ako po ay na-lockdown sa Manila, pero nakitang-kita niyo po kung paano po nagmahal si Alma Mirano. Maraming iba't ibang barangay at hindi lang po sa bayan ng Oriental Mindoro at Bansud ang pinahatiran ko ng tulong, pagkain, bigas. Pero nakita niyo po, mga kabarangay, kababayan, wala po ako sa politika. Hindi po ako namumulitika simula noon hanggang ngayon. Dahil po nararamdaman ko ang aking mga kababayan, kailangan nila ako dahil ako po ay may puso sa masa, dahil mahal ko po kayo. Sa loob po ng twenty years, ako po ay kaagapay ng ating Mayor Morada. Sa lahat po ng papiyesa sa ating bayan ng Bansud, sa iba't ibang barangay, wala po kayong maririnig kundi ang pangalan ko na Alma Carandang Mirano, known as Princess A C M. Nandirito po ako sa inyong harapan ngayon. Sabi ko nga po kanina, itataya ko po ang buhay ko sa inyo. Sino pa kayo? Ano pa kayo? Hindi po ako at pinapangako ko na hindi po ako magkakaroon ng discrimination. Mahirap man o mayaman, iba-iba man po ang pinanggalingan natin. Hindi pa po ako nagiging politics o politician at hindi po ako nanunungkulan. Nung unang termino po ng aking kapatid, At ako po ay kasama niya sa pangangampanya. Ang sabi ko po agad at pinangako ko, ang bahay pulungan ng senior citizen, paupuin niyo po ang aking kapatid. Ayan po ay aking tutugunan. Agad, agad ko po pinagawa at naupo ang aking kapatid bilang barangay captain ng aming barangay. Nagpatayo po ako dito ng barangay pulungan ng mga senior citizen. Ako po ay batang-bata pa noon, isang musmos na walang alam, pero ako po ay isang negosyante na handang tumulong kahit kanino man. Wala po akong pinipili. Ang akin lang po, respeto, pagmamahal sa bawat pamilya ko at bawat isa, tayo man ay hindi magkakadugo. Nung po, ang high school, humiling po sa akin ang National High School Pag-asa Extension, isang basketball court dito sa aming barangay. Wala po akong inisip kundi ibigay agad ang tulong dahil ito po ay kontra droga. Para sa kabataan, para sa mag-aaral, ito po ay aking binigay. Ako po ay dalawang beses nagpa-basketball court, nagpa-basketball league sa under po ni Princess A C M, Interbarangay at Intertown para sa kontra droga. Dahil alam ko, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan, hindi lang kabataan, pati po yung mga matatanda. Dahil unang-una po para sa akin, mahal ko kayo, nasa puso po ko ang Bansud Venue. Ganyan ko po kamahal. Ako po ay mahigit ng isang dekada na po ditong President, Fiesta President. Paano ko po pasayahin ang aming barangay? Dito lang po sa aming barangay, iba-iba ang palaro para sa kabataan, para sa senior citizen, para sa mamamayan ng Conrazon, dahil gusto ko po sila maranasan ang maging masaya at matagumpay na aming mga kabarangay. Nagkakaisa po kami dito para sa kapayapaan at katahimikan ng aming barangay. Ako din po ay nakapag-donate sa madidilim na lugar dito sa aming barangay. Nandiyan po ang Sitio Capo, mga katutubo at kapatid kong mangyan, ating pinailawan ang inyong kalsada na madidilim. Sabi ko Nga po, ako ang tutugon at liliwanag. Ako ang magiging ina at sandala ng kababaihan sa ating bayan kung ako po ay inyong tutulungan. Nandiyan po ang Sitio Avocado. Nandiyan po ang Sitio Yugo na hindi ko po pinabayaan. Nung huling termino ng aking kapatid, may isang kababayan, isang kapatid na katutubo. Ang sabi sa akin, "Madam, kapag nanalo ang iyong kapatid, kailangan patay baboy, buo." Nakita niyo po, sa pagmamahal ko sa katutubong mangyan, kilalang kilala po ako ng mga mangyan, ng kaibigang mangyan dito sa Barangay Conrazon. Dahil sila ay hindi ko pinapakain ng pansit. Ang gusto nila ay may rikado. Yan po. So, lahat po ng yan, at ako din po ay nakapag-donate ng water tank sa mga katutubong mangyan. Kaya itay, aking ama, sinisigurado ko kung paano mo mahalin ang sinasabi nating mga kaibigan. Nandito si Princess A Z M na magmamahal. Hihigitin ko pa, hihigitan ko pa ang iyong pagmamahal para sa ating kababayan, sa ating kabarangay at sa ibang sa iba't ibang barangay ng bayan ng Bansud. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, sabi ko nga po, hindi ko kayang iluklok ang aking sarili. Dahil kaya po ako nagsalita ngayon, yan po ay babaunin ninyo at ikukwento nyo sa inyong mga pamilya, kaibigan, anak, manugang, at lolo at lola. Itong lahat ng bibitawan kong salita ay hindi po ito pwedeng baliin ni Princess A Z M. Isa lang din po ang aking layunin tulad ng aking ama, ng aking kapatid na kapitan ngayon. Ang maglingkod bilang isang vice mayor ng ating bayan. Gusto niyo po ba? Parang mahina, sisigaw at papalakpak. Gusto niyo ba ako ay magsilbi sa ating bayan? Sa araw po na ito, ako po ay magpa-file ng Certificate of Candidacy para tugunan ko kayong lahat at ipakita ko sa inyo isang babae, isang may magandang puso. Ang puso ay nasa masa. Ako po ay hihilingin ko sa inyong lahat. Ako po ay inyong sasamahan. At hindi lang po niyo ako sasamahan at hindi niyo rin Ako bibitawan hanggang sa huli. Sabi ko nga po, sabay-sabay tayo! At sabay-sabay din tayong babalik dito sa aking tahanan para tayo ay may bonding at tayo ay mag-inuman. Ang aking pong layunin para sa lahat ng aking kababayan at kabarangay ay yung may dedikasyon. Ang dedikasyon ko po ay manggagaling sa aking puso para lahat ng sasabihin ko at plataforma ko ay kaya natin lahat gawin. Tutulungan niyo po ako. Sabi ko nga po, tatayo ako sa aking mga paa. Nakasama ko kayo. Naririto po ako ngayon para ako po ay aalalay at isulong ang pagbabago at ikauunlad ng ating bayan. Ako po ay katuwang kung sino man muli ang iluluklok sa ating bayan at mahalagang mga programa. Higit sa lahat ang pag-unlad po ng bayan ng Bansud. Hindi lang po sa pag-unlad, dapat po tayo ay nakilala, hindi lamang dito sa Oriental Mindoro. Dapat ang una nating gagawin, maganda po ang ating hangarin. Ang hangarin na po yun, ayon ang magpapakilala sa ating barangay, sa labing tatlong barangay at sa ating bayan. Dapat po tayo ay magkaroon ng sariling public hospital. Yung hospital na yun ang makakatulong doon po sa mga maralita na hindi nila kayang magbayad. Maraming kawawa. Nakita nyo naman po, wala pa po ako sa politika. Ang dami po sa akin humihingi ng tulong. Number one po, ang hospital at medical assistant.
Noong twenty oh six at natapos sa Philippine Law School ng Bachelor of Law noong twenty twelve. Presidente ng Limbas Mayumi A C M Lady Eagles Club of San Jose del Monte, Central District three seven seven zero at Paul Harris International Awardee. Mangyaring samahan ninyo kami sa pagkilala sa kanya. At siya ay mahigit isang dekada ng Fiesta President ng Barangay Conrazon, Bansud Oriental Mindoro. Walang iba kundi si Miss Alma Carandang Mirano.
Nakilala bilang si Princess A C M. Princess A C M. Princess A C M. Taos pusong maglilingkod sa inyo. Dalawampung taon nang tumutulong sa mga barangay, lalo na sa mamamayan ng Bansud. Lalo na nung panahon ng pandemya, hindi lamang dito, kundi halos sa buong Pilipinas. Ang aalalay sa lahat ng ilaw ng tahanan, ang dadamay sa ating mga senior citizen, ang magiging gabay ng mga kabataan, ang kakampi ng mga miyembro ng L G B T community, at leader ng mga non-government organization dito at sa iba pang mga lugar. Ang magiging sandigan ng lahat ng mamamayan. Inyo na pong masusubukan. Princess A C M! Princess A C M! Princess A C M! Mapagmahal sa masa!